Maupay po nga adlaw ay iyo. Pwede po makiana?
Ano?
It, masag mga ngani nim, tatagan tayo kayong two hundred. Ano ang dati nga ngaran ng General MacArthur? Pambuhan. Yeah. Congrats! <laughs> Welcome! <laughs> Hindi kami. Ano iton dati nga ngaran iton MacArthur?
Pambuhan. Thank you.
Congrats!
I shall return. Bayan na isinunod sa pangalan ni General Douglas MacArthur.
Ang General MacArthur,
Tara, ikutin natin ang bayan ng General MacArthur, Eastern Samar.
ilang maglipayon,
Taga General MacArthur ka ba at matagal mo nang hindi nakikita ang iyong hometown? O taga Eastern Samar ka lang pero hindi ka pa nakakapunta ng General MacArthur? Kung oo ang sagot mo, para sa iyo ang video na to.
Sor sinirangan, tumikang anernani, natindog, bungto nga put.
Gusto mo rin bang makita ang mga bayan sa Eastern Samar at makasali sa mga palaro ko? I-follow mo ang aking Facebook page. Salamat!
Ala na daw sang kartilawi, an marasan MacArthur nga kinilaw, labi nan hinatukan nga busikat, padisan paksiw nga palawan, upudan kanipis nga gaway kita.
General MacArthur, bayan sa Eastern Samar na isinunod sa pangalan ni General Douglas MacArthur, ang American general na tumulong sa pagkapanalo natin sa Battle of Leyte Gulf noong World War Two. At may sikat na binitawang mga katagang I shall return.
Gidawa ni Mimo maglalaway may lubi nga pudigon, saging manguripon.
Ang bayan ng General MacArthur ay binuo galing sa mga baryo ng Pambuhan Sur, Kalutan, San Isidro, Vigan, Binalay, Camcuevas, Dumrog, at Pinggan ng bayan ng Hernani sa bisa ng Republic Act Number one ninety-three noong June twenty-two, nineteen forty-seven.
Sikad, padisan paksiw nga palawan, upudan kanipis nga gaway, ang gidawa ni Mimo maglalaway may lubi nga budigon, ug saging manguripon. Ala na daw sang kartilawi, an marasan MacArthur nga kinilaw, labi nan hinatukan nga busikat.
May tatlumpung barangay ang General MacArthur at walo dito ay nasa town proper mismo.
Mimo Maglalaway may lubi nga budigon ug saging manguripon. Baryon baybay Matarinao, timos nga ginpabarayaw, lain-lain nga pagkaon at tabuan la makikita. Bibingka nga bugas puto, tinapay nga hinurno, ali
Ayon sa oral history o tradisyong pasalita, ang unang nanirahan sa General MacArthur ay mga miyembro ng angkan ni Gregorio na galing sa baryo ng Alingarog, Guiuan noong seventeenth century. Ang mga ninuno ng Davids, Cores, Sumigins, Pasquitos, Kilbios at Malindog ay galing sa angkan na yon. Ang tawag noon sa kanilang nayon ay Tugas.
nilaw, labi nan hinatukan nga busikad, padisan paksiw nga palawan, upudan kanipis nga gaway, ang kidawan ni Mimo maglalaway, may lubi nga budigon, ug saging manguripon. Hala na daw sang katilawi, an marasan makarto nga kinilaw, labi nan hinatukan nga busikad, padisan paksiw nga palawan, upudan kanipis nga gaway, ang kidawan ni
Pero may mga nagsasabi rin na mayroon ng orihinal na nayon ang General MacArthur bago pa dumating ang mga Kastila. Mayroon ng nayon na tinatawag na Pambuan.
Katinaw gud ang dagat, kabusaghan baras baybayon. Upod pa anting Sun Falls, katugnaw.
Noong sixteen hundred, ang Huwesta na galing sa Dagami ay madalas bumisita sa Pambuan pati na rin sa Guiuan. Ayon sa report ni Gregorio Lopez sa Rome noong sixteen twelve, batay sa estado ng misyon ng Huwesta, sinabi na ang Huwesta galing sa Dulag, sakop ng kanyang mission station, ang Guiuan ay may one hundred eighty tributes at sa Pambuan ay may two hundred tributes. Parehas silang mayroon ng simbahan. Ito ay nangangahulugan na noong panahon na yon, mayroong six hundred na Pambuanons na pumupunta sa simbahan at nagbabayad ng kanilang buwis. May iba namang nagdududa kung mayroon na bang baryo na nagngangalang Alingarog bago pa dumating ang mga Kastila. Ang iba naman ay nagsasabi na kung si Gregorio ang nagtatag ng bayan ng General MacArthur, ang pangalang Gregorio ay hango sa relihiyong Kristiyano. Hindi ito pangalan bago pa dumating ang mga Kastila. Sa kabilang banda, noong dumating si Miguel Lopez de Legazpi malapit sa Oras noong fifteen sixty-five, may mga nakilala siyang mga datu. Sila Kalayon, Maloko, Dumana, Limbaga, at Magabilin. Kapansin-pansin dito ang mga pangalan ng Estehanon noong bago dumating ang Kristyanismo sa Eastern Samar.
Shout out kay Kuya Joel Calvadores at Ate Lisa Calvadores. Shout out rin kay Velsco Candido sa Barangay four ng Hernani, kapatid ni Ma'am Josephine Fernandez. Shout out sa Family Encio sa Barangay San Roque, Llorente from Brian Encio. And shout out sa mga kuntado sa Llorente from Noemi Imion from Dubai.
Agi daw kamarisyo, han mga Estehanon, ulitawo daraga, lagas bata magpangis sa sayawon. Tukar nga aminudo, ayon hadton Samarnon, narayhak an kadaman, pagkamaupay la pagkiton. Ha islahan sama, dapit hasinirangan, sayaw Nga aminudo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayon nga sarayawon, ni Mayor ngan Congressman, damo permi ang gala, salit bilib aton kadampan. Natikang hakan awit, ngat Dolores, Oras Artitse. Ipapadap San Julian, Sulat Borongan, ug an Llorente. Maslog San Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong Balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man ang Giporlos, upod ang bungto, ang Quinapondan. Pati ang Balangiga, sugad man ang bungtuhan Lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hingangalimtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan Guiuan. Ang mga Estehanon, kamapainubsanon, hingyap ang kamurayaw, magtawa-tawa diri madumtanon. Piling ang kalipayan, sugad man karisyuhan, sayaw nga aminudo, ayon han mga Estehano. Pagsarayaw kita mga Estehano! Tira! Natikang hakan awit, ngat Dolores, Oras Artitse. Ipapadap San Julian, Sulat Borongan, ug an Llorente. Maslog San Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong Balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man ang Giporlos, upod ang bungtuhan Quinapondan. Pati ang Balangiga, diretso habong tuhan Lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hinangalimtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan Guiuan. Ang mga taga-este, maghiyom-hiyom permi. Bisan may da problema, mga hitsura, magtawa-tawa. Haros mga maghusay, ang imo makikitaan. Ang mga Estehanon, buutan ngan katatapuran. Natikang hakan awit, ngat Dolores, Oras Artitse. Ipapadap San Julian, Sulat Borongan, ug an Llorente. Maslog San Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong Balangkayan, upod.